Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso siyam, dalawampu't dalawampu't lima. Habang muling umaandar ang orasan, minamahal na Sagittarius, isa na namang bagong araw ang ipinagkakaloob sa iyo ng Sansinukob. Ang liwanag ng buwan ngayon ay nagliliwanag sa ilalim ng mapanatag at maamong tanda ng Cancer. Binabalot ang iyong mundo ng isang enerhiya na puno ng pag-aalaga, introspeksyon, at emosyonal na lalim. Sa kabila ng iyong likas na kasiglahan at pagkagiliw sa kalayaan, ang araw na ito ay nagdadala ng kakaibang enerhiya, isang pagtawag upang pansamantalang huminto, pagnilayan ang iyong kalooban, at bigyang pansin ang mga bagay na madalas mong isinasantabi sa iyong walang humpay na paglalakbay. Maaaring may bahagi sa iyo na magtatanong kung bakit tila may kakaibang damdamin na bumabalot sa iyo ngayon, at ito ay sapagkat hinihikayat kang magbalik-tanaw sa iyong damdamin at mga karanasan na maaaring hindi mo pa lubusang napoproseso. Marahil ay matagal ka nang naglalakbay, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa aspeto ng iyong isipan at damdamin. Ikaw ang klase ng tao na hindi natatakot sumubok ng bago, ngunit gaano mo kadalas binibigyan ng oras ang sarili mong emosyon. Madalas mong hinahanap ang sagot sa labas ng iyong sarili, sa mga bagong karanasan, sa mga hindi mo pa nararating, sa mga taong bago mong nakikilala, ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na bigyang pansin ang iyong panloob na mundo. Ano ba talaga ang hinahanap mo? Ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo, hindi lamang sa panlabas, kundi sa mas malalim na antas? Ang ganitong uri ng pagmumuni-muni ay maaaring hindi madali para sa iyo, lalo na kung masanay kang lumabas at tuklasin ang mundo sa halip na tahimik na pagmasdan ang iyong sarili. Subalit, ito ang susi upang matuklasan mo ang sagot sa mga tanong na maaaring matagal nang bumabagabag sa iyo. Habang dumadaloy ang enerhiya ng buwan, maaari mong mapansin ang pagtaas ng iyong emosyonal na kamalayan. Maaaring may bigla kang maramdamang lungkot, pananabik, o pangungulila na hindi mo lubusang maipaliwanag. Sa halip na labanan ang mga damdaming ito, subukang tanggapin sila ng walang panghuhusga.
Ito ang araw upang bigyan mo ng puwang ang iyong sarili na maramdaman ang lahat ng ito ng malaya. Ang pagiging matapang ay hindi palaging nangangahulugan ng pagsugod sa panganib o paggawa ng malalaking hakbang. Minsan, ang tunay na katapangan ay makikita sa kakayahang huminto, makinig, at kilalanin ang sarili. Ang pagharap sa iyong damdamin ay maaaring maging isang uri ng pakikipagsapalaran din, isa marahil sa pinakamapanghamon ngunit pinakakahanga-hanga. Ngayong araw ay isang pambihirang pagkakataon upang tunay na tuklasin kung ano ang nagpapaligaya sa iyo sa mas malalim na antas. Sa likod ng iyong likas na kasiglahan at pagmamahal sa buhay, may mga bahagi ng iyong puso na nangangailangan ng atensyon. Ano ang mga bagay na nagpapainit sa iyong kaluluwa? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang gustong tuparin, ngunit hindi mo pa nasisimulan? Ano ang mga bagay na gusto mong pakawalan upang bigyang daan ang bago? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay maaaring hindi agad lumitaw, ngunit kung bibigyan mo ng oras ang sarili mong magnilay, makinig, matutuklasan mo ang mga kasagutan na matagal mo nang hinahanap. Ngayong araw, ang iyong intuisyon ay mas lalong lalakas. Makakaramdam ka ng mas matibay na koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Maaari mong mapansin ang mas malalim mong pangunawa sa emosyon ng iba, pati na rin ang mas madaling pag-unawa sa kung ano ang kanilang pinagdaraanan. Huwag mong balewalain ang iyong nararamdaman, sapagkat ito ay isang gabay mula sa sansinukob, isang paraan upang ipakita sa iyo kung saan ka dapat tumuon at kung ano ang dapat mong bigyang pansin. Ang bawat tuwa, lungkot, pag-aalinlangan, o pananabik na iyong nararanasan, ay may dalang mahalagang mensahe para sa iyo. Sa ilalim ng enerhiya ng araw na ito, hinihikayat kang maging mas maingat sa iyong mga ginagawa at desisyon. Bagamat madali para sa iyo na sumunod sa bugso ng iyong damdamin at sundan ang anumang direksyong sa tingin mo ay magbibigay ng kasiyahan, ito ang araw kung kailan mas makabubuti ang masusing pagninilay bago gumawa ng malalaking hakbang. Subukang pag-isipan kung ang iyong mga desisyon ay nagmumula sa tunay mong kagustuhan o kung ito ay isang pansamantalang bugso ng damdamin. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay hindi ang agarang aksyon, kundi ang pagtanggap sa kasalukuyang sandali at ang malalim na pag-unawa rito. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang kulay na ito ay hindi lamang sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip, kundi pati na rin ng emosyonal na lalim.
Ang asul ay nagdadala ng enerhiya ng kalmado at introspeksyon, kaya kung nais mong maramdaman ang balanse at kasiguruhan, maaaring makatulong ang pagsusuot ng asul o ang pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng kulay na ito, maaaring mas mapalalim mo ang iyong koneksyon sa sarili mong damdamin, at mas madali mong matanggap ang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng mga numero ay tatlo, pito, labing isa, dalawampu't dalawa, at tatlumpu't lima. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng kaliwanagan, inspirasyon, at positibong pagbabago. Kung sakaling makita mo ang isa sa mga numerong ito sa iyong paligid ngayong araw, maaaring sa isang resibo, sa orasan, o sa kahit anong hindi inaasahang paraan, tandaan na ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas. Ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may bukas na puso at tiwala sa sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, subukan mong maglaan ng oras para sa sarili mo. Maaari kang magsulat sa isang journal tungkol sa iyong nararamdaman, magmuni-muni sa isang tahimik na lugar, o makinig sa musika na nagbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan. Ang paggawa ng mga bagay na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa sarili ay makakatulong sa iyo upang mas lalo mong maunawaan ang iyong tunay na hangarin sa buhay. Sa huli, ang pinakamahalagang biyaya na maaari mong matanggap mula sa araw na ito ay ang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at ang kakayahang tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong pagkatao ng may pagmamahal at paggalang. Sa pagtatapos ng araw, mapapansin mo ang isang mas malalim na kahulugan ng kapayapaan sa iyong puso. Hindi mo kailangang laging magmadali upang mahanap ang sagot sa iyong mga tanong. Minsan, ang sagot ay matagal nang nasa harapan mo, kinakailangan mo lamang huminto at tunay na makinig. Ikaw ay isang manlalakbay sa maraming aspeto ng buhay, Sagittarius. Ngunit ngayong araw, ang pinakamahalagang paglalakbay ay hindi ang nasa labas kundi ang nasa loob. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang mas lalo pang lumalim ang iyong pag-unawa sa iyong sarili. Ang iyong landas ay puno ng liwanag, at habang patuloy mong sinusundan ito, mas lalo kang lalapit sa katuparan ng iyong tunay na layunin.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.